So what's up mga paps? For today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba ma-prevent yung pagkakayod nitong ating mga flyball. So ito yung una kong flyball na gamit, yung stock pa to, yung matagal ko nang ginamit, tinabi ko lang. Ito yung may mga kayod, ayan, may mga kanto na yan. Lahat yan may mga kanto. Yung, ano, maaksaya po kasi sa bola pag laging nakakanto yung ano natin, pwede pang gamitin. So ito naman yung aking bola na ilang C V T cleaning ng pinagdaanan is wala pa rin siyang kayod dahil lang sa back plate na to. So, ito yung stock back plate ko na ginamit ko. Bago kasi yung pulley set ko eh. Kaya yung mga kinain yun yun. Ito yun. Yan. Yung plate na to, kailangan nyo lang lihain yung kanto na yan, yung kanto. Kasi mararamdaman nyo naman yan kung may umuus o bumubukol at sumasagad ka dito yung bola mo. Yan yung nagko-cause ng ano, ng, uh, pagkayod ng ating bola. So kailangan nyo lang uh, lihain tong pinaka surface na yan, yung may makintab na ginugulungan ng bola, yan sa kanto na yan. Kailangan nyo lang yan lihain o di kaya gamitan nyo ng kikil, basta't matanggal lang yung mga ano yan. Makakapa mo naman yan kung may sumasayad eh. Pag sumayad dyan, ibig sabihin may matalas yan. Bakal kasi yan, tas yung kumakaya, yung gumugulong dyan is uh, matigas lang na rubber. Siyempre kakainin talaga yan pag may may makausli dyan na ano, medyo matulis. So kikilin nyo lang ganyan, yung pinakanto lang, o di kaya liha para maiwasan yung pagkakayod nitong ating flyball. Mahal din yung flyball kaya kailangan natin itong ganito. So ayun mga paps, para makakatipid din kayo sa bola, try nyo na tong idea na to. Maraming salamat.